Bay, isang walis eh.
Magaling si Lips. Ayan ho, ganyan ho siya magwalis.
So guys, ngayon kami nandito na sa likod, nililinis ulit namin dahil kami magluluto ng, magpapalambot kami ng baka ng, ng tagal na nasa refrigerator. Ngayon, ang kunat na ng baka, ang tigas pa at nagyelo. Lalo nang nautas sa pangangahoy.
Ah, seryoso, seryoso si Sisi eh.
Siyempre, gagawa siya, gagawa siya ng batis ngayon.
Focus eh, focus sa goal. <laughs>
Batis.
Focus sa goal si, si Sisi.
Dito po kasi nagmumula yung batis. Sa kanyang banyo.
Ayun, doon po, ayan. Dalawang batis niyan guys, doon pa ang isa sa may banggirahan.
<laughs> Kusina. U B R A? Oh.
Ilalahok sa baka.
Mm-mm.
Eh.
Mampalasa.
Hoy, hindi pa kayo nakakabili ng repolyo sa papa.
O, mamaya.
Ah, alisin na Princess Sarah. Padala mo yung pera.
Mm-mm.
Padaanin kay Chavilla.
Ito rin tulala. Ba't tulala ka? Ha? Ba't tulala? <laughs> Ang taba. <laughs> Ba't tulala ka, Beshi? Ano nangyayari sa iyo?
Imagine naman ang baka.
<laughs> Hindi imagine ang baka. Paano lalambot?
Baka hindi nga ako nangangain. Yung baboy ko, baka inulam na ni Manuel. Wala ako.
Si Kulot hindi nangangain ng baka pero kumakain siya ng corned beef.
<laughs> Magaling, no?
Mm-mm.
Dahil hindi siya nangangain ng baka, ibinili namin siya ng uh,
Binili.
Sarili niyang ulam.
sarili niyang ulam.
Sana all.
Baboy.
May sariling ulam.
<laughs> Pangkanya lang daw.
Ang sarap lechon.
Akin lang sadya yun. Bay, ang mahal ng inyong karne ha.
Wag mo nang ano, wag mo nang...
Mas mahal talaga ang baboy kaysa baka. No. <laughs>
Mahal ang ano, hindi ha.
Mahal ha?
Tanga, mas mahal ang baka ang baboy.
four hundred ang baboy, ang baka three hundred twenty-six lang. Ang kilo.
Bago iba na talaga pag sosyal, mamahalin lang ang kinakain.
<laughs>
Iba na talaga ang pinakasosyal, nakababoy.
Iba na talaga nakakarap top. <laughs> Oo, malaki na ang puwet niya ngayon. Hindi katulad kahapon.
Kahapon ay plat na plat.
Yan ang kakahuyin mo! Kung pag garni ang inyong mamanugangin, mauutas.
Alam na hindi. Alam.
At kung ano-anong kahoy ang kinukuha. Yan po, lalaki po siya for two days, ang naka-crop top.
Pero nakakarap top. <laughs> Ay, nangangahoy na.
<laughs> Naka-crop top po siya.
Na.
Nangangahoy, nakakrap top.
Magaling.
Ah, ah, maganda ang mama. Mangangahoy na.
Nakakita ang pusod eh.
Ganyan po ang inyong ano.
Huwag naman kayo manilip!
Huwag mo kasing itaas! Huwag mo nang tanggalin yan kasi yan yung nagpapaano din. Oh, ang tuhod mo. Baka nasirang unad ka ngayon.
<laughs>
Sirang tuhod lang naman.
Tuhod ka.
Haba-habaan mo na, bebe.
Ayaw habaan ni Baby Boy eh. Okay na yan.
Wala.
Gayang kahaba.
Naka. Ang, ang tungko inandinin hanggang doon ang panggatong.
Oo nga eh, gag.
O, try mong maikli, tapos ikaw maggatong kung kaya mo. Hindi nga diyan ang punto.
Mahaba yun.
Mahaba.
Ano ba? Nagmahaba nga eh.
Ano kaya?
Mamaya mukha ni call center ang puputulin ko. <laughs> Mama kailangan.
<laughs> Mukha.
Alam na ako ang padre de pamilya. <laughs>
<laughs> Siya nga pala.
Pagkaganto ako'y nangangati na.
Ayan, yan.
Nagkaasawa pa'y walang kasilbi-silbi sa mundo eh.
Ah, walang kwentang asawa.
Ayaw namang seryosohin eh.